Paano gumawa ng calendar na may picture mo? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. First, i-open mo ang Google Chrome. E-search mo dito ang photofunia.com. Pindutin ang photofunia.com na lalabas. Piliin ang calendar at pindutin. Pag may ganitong lalabas, pindutin mo lang ang X sa taas. Pindutin ang year kung month lang ang pipiliin mo. Pagdating mo dito, pumili ka ng month na gusto mo, ang sakin ay buong year. Pindutin mo dito para makapili ka kung aling year ang gusto mo. Pindutin mo ang choose file para maglagay ng iyong picture. Pagkatapos mong pindutin ang choose file, mapupunta ka sa iyong gallery, hanapin mo lang ang picture na gusto mong gawa ng calendar. Pindutin ang go. At ito na, nakagawa na tayo ng calendar na may picture. Kung gusto mong i-download, pindutin mo lang ang arrow down.